Sa mga nahihirapan nga diyang magluto ng sisig, ganito na nga yung pinabilis na paraan. Kaya isave mo na to para hindi ka na din naubusan ng idea na ipapaulam sa pamilya mo. Meron nga ako ditong isang kilong giniling na karne ng baboy, pero kung konti lang naman kayo sa bahay, pwede naman kalahating kilo lang. Iprito nga lang natin itong giniling, pero wag natin itong lalagyan ng mantika. Hayaan natin itong maprito sa sarili niyang mantika dahil magmamantika naman yan mamaya. Hayaan nga lang natin ito nang nakabukas para hindi siya masyadong magtubig. At dito halo nga lang tayo ng halo hanggang sa mag half cook to sa mahinang apoy lang. At kapag nga ganyan na na half cook na, tanggalin lang natin yung mantika, tapos itimplahan na natin to ng salt, pepper, garlic at onion para makalasa na itong karne. Habang iniintay ko nga maluto itong bawang, gagawa na din ako ng sauce para sa sisig. At kailangan yung sauce na magagawa natin dito ay panalo at masarap para maglasang sisig talaga siya. Naghihiwa ko na nga itong siling green, siling pula, sibuyas at luya. Kailangan yung hiwa nyo sa luya, pino lang siya at mas masarap nga dito kapag maraming luya. Kaya ayan, dinamihan ko na. Itong pinaghihiwa nga natin, ilagay na natin to sa bowl at maglagay din tayo dito ng half cup ng mayonnaise. Itong Lady's Choice yung gamit ko. Maglagay na din tayo dito ng salt, pepper, tatlong kutsara nitong liquid seasoning, isang kutsara ng sesame oil at kalamansi. Kung kalahating kilo lang yung gagawin nyo, bawasan nyo na lang lahat ng nilagay natin. Haluin nyo nga lang ito mabuti at pwede na natin itong ilagay dito sa niluluto natin giniling. Ihalo lang natin dyan yan at meron na tayong instant sisig. O diba, hindi mo na kailangan magpausok para lang makapag-ihaw o kaya magprito dahil giniling lang eh pwede ka nang makagawa ng sisig. Napakadali lang nitong gawin kaya kayang-kaya nyo din yan. Kahit nga wala ng sizzling plate, magagawa nyo yan. At dito pala sa gitna, naglagay din ako dito ng dalawang itlog. Hinalo ko na din para maluto at ayan na, ready na ang ating sisig. Nako, kung nagkikrave yung asawa nyo ng sisig, eh lutuan nyo na yan. Huwag na kayong bumili sa labas dahil mapapamahal pa kayo. Ayan na siya guys, oh.
Grabe, sarap. Sarap naman talaga, oh. Marunong ako magluto ng sisig eh.
Oh. At ang bango, haluin natin. Amoy sisig talaga. So try nga natin kung talagang masarap. Ayan na siya, oh. Eh, daming itlog. Yan na, nagmamantika. Eh. Mm.
Tatakam na ako, sobrang sarap.
Baba!
Wow, sarap. Ganun lang kadali yung ano, pagluto ng sisig. So, ayan. Ako marunong naman ako magsisig. Masarap. Masarap din naman ako magsisig. Dati, nung ano ko, nung tatrabaho pa ako sa barko, talagang nagluluto ako ng sisig doon kina ano, doon sa pinsan ko sa ano, sa Cavite. Ano din, matagal na pero siyempre marunong pa rin, madali rin.